Kinukonsinti mo pa! Kinukonsinti mo pa, ha?
Yes po.
Kailan nangyari ito, yung pagkumpronta mo sa asawa mo at yung uh,
So, bali, last week po ata yung, yung video na yung mga April thirteen po.
last week yon?
Opo.
Bakit mo...
Bali, yung time na yun, sir, kasi Grab po delivery rider po ako. Ngayon, yung time na yun, sir, sakto may deliver din po ako sa area. Ngayon, yung binan ko po, doon po napwesto sa lugar na yun kasi nag-J N T po yung binan ko. Ngayon, iaabot ko po dapat yung ano ko, yung panggatas ng mga anak ko. Nakita ko po doon yung e-bike namin. Tapos nandun, nagtataka ko ba't may lalaki nakatayo. Tapos gayon na nga po, sinilip ko muna bago ko kumprontahin talaga. Yun nga po yung nakita ko, naglalambingan yung dalawa, tapos nandun pa po sa harap ng anak ko. Kaya yun po, nasipa ko yung ano, yung lalaki. Bali, January pa po nagsimula yung ano na yun. Sir, humahanap lang po talaga ako ng timing na mahuli ko sila.
Ah, so, maliban pa dyan sa insidente na yun na nangyari last week, ano, meron ka ng pagdududa o may suspecha ka na?
Opo, sir. Alam ko na po, sir, na meron talaga sila. Hinahayaan ko lang po talaga, sir, para ano, maghanap ng mabig-, mabigat na ebidensya. So, bali, sir, talagang lumapit na po ako sa inyo kasi last Sunday lang po, nabalitaan ko ang ginagawa ng asawa ko. Pumupunta sila sa motel kasama yung dalawa kong anak ko na po dyan.
Nagkita sila sa motel kasama yung mga anak ninyo?
Yes po.
Maliban dun sa kumprontasyon na nangyari, nagkaroon na nga ng pisikalan, ano?
Opo, sir. Bali, siguro, sir, mga pang ano na po yan. Pang seven times na ginagawa na ng asawa ko yan. Hinahayaan ko lang po talaga.
Hindi, nag, kinausap mo na ba siya tungkol dito sa mga, sa hinala mo na ginagawa niya?
Kinausap ko na po yan, sir. Ang sabi niya sa akin, wala daw po ako.
Ano sabi niya?
Oh, sinabihan ko na, sinabihan ko na po yan, sir. Wala daw po akong pakialam.
Ah, walang pakialam.
Sabi ko naman sa kanya, kung, kung, opo, sabi ko naman po sa kanya, kung, kung gagawin mo yan, huwag mo na isasama ang anak natin. Ang sabi niya sa akin, wala kang pa-
Pero hindi niya itinatanggi yung relasyon niya doon sa lalaki.
Hindi po, sir, pinagmamalaki ko pa po.
Pinagmamalaki pa.
Ganun po sa katapang. Yun po.
Yes po.
Ma'am Merly, maganda nga po po. Alam niyo po ba ito?
Ang totoo po niyan, against po ako dyan.
Opo.
Alam niya ni Joseph, against ako. So, ang ginawa ko, yung nagkausap sila, sabi ko, sige, pag-uusap, kasi tin- alam niyo po, sinira ko po yung phone ng anak ko.
Para wala silang komunikasyon.
Opo.
Then, ako po ang kinokontak ng lalaki. Sabi ko, o sige. Sabi daw niya, titigilan na daw niya. O sige. For the last time po, makikipag-usap ako kay Grace. O sige. Makipag-usap ka, magpunta ka dito sa, sa Biason. Kasi po, yung pong anak ko po, dinadala ko yan sa trabaho ko kasi ginugulo niya sa bahay. Pag wala kami, pinupuntahan niya sa bahay, ginugulo niya.
Sino po ito?
So, ang ginagawa ko po, dinadala ko yung magnanay ko sa Biason. Yung anak ko at saka yung mag, mga apo ko para hindi niya magugulo.
Opo.
At least ma- manggulo man siya, mapoproteksyonan ko yung anak ko. Kasi hindi po pwede mag, ano yung anak ko eh. Uh, may sakit po kasi yan. So ayokong na uh, ano yung anak ko. So kung manggugulo man, andun ako para proteksyonan ng anak ko. So nag-usap po sila nung, sige sabi niya for the last time mag-uusap kami para tapos na.
Si
Kasi magulo nga. Kasi from the start, alam niya magulo. So pinayagan ko sila mag-usap. Pero wala pong naganap na lambingan. Bakit po? Kasi private, ano po ito eh. Yung Biason po is maraming tao. Katabi pa po siya ng bilihan ng fishball. Paano po maglalambingan yan? Nasa ta- kasadam, karamihan ng tao.
O, sige po, ah,
Joseph, ano eksakto ginagawa nila maliban dun sa generalization na naglalambingan?
sir, parang nakaakbay po siya, sir, na nagsiselfone.
Nakaakbay ang lalaki at nagse-cellphone naman.
Nagsiselfone po sila. Opo, parang nakaganyan lang po. Par oh, parang nakaganyan lang po yung lalaki, tapos nagsiselfone po sila. Tsaka nandun po yung mga anak ko. Tsaka January pa lang po, sinabihan ko na yung lalaki, tigilan niya yung asawa ko.
Alam mo ba ang pangalan ng lalaki na kalambingan niya? Ha?
Joshua po ang pangalan. Pero against po ako. Sir, ito pa po ang Sir, ito pa po ang sinasabi ng anak ko.
Against kayo.
Kaya niya po sinagot yung Joshua para po makalayo kay Joseph. Kasi po nananakit po siya.
Naku po. Naku po, sir. Sir, first time ko po yung nagawa nung nasa video na yan. Ni minsan di ko pinagbuhatan ng kamay ang asawa ko. Hindi ko pinagtrabaho yan, sir.
Naku po.
Anim na taon ako nagtatrabaho, sir. Nasa bahay lang yan.
Mal
Ngayon, sir, yung sinasabi niya sa akin, nagiinom ako, nagsusugal ako, sir. Aminado ako dyan. Pero ni minsan sa suporta, di po ako nagpabaya para gawin niya sa akin yan.
Naku po, sir.
Ang masakit na ito, sir, di ba April thirteen nangyari po yan nung kinupronta ko sila.
Sir.
April thirteen po yan. April twenty, sir, pupuntahan ko dapat yung mag-ina ko para igala ko yung mga bata. Ang nangyari po, sir, wala sila doon. Gumala daw. Ngayon, nakita ko yung e-bike alas onse ng gabi, nakita ko yung e-bike sa Dali. Sabi ko, ba't hindi yung e-bike namin? Tapos walang driver. Ngayon, pumunta po ako sa kanila para tanungin. Sabi ko, asan yung mag-iina ko? Ang sabi nila, gumala.
Kasi po, sir, kasi nung umaga na yun, sir, ginugulo na naman po kami.
Sabi ko, anong oras na di pa na? Anong oras na po, di na uwi?
Kaya po pinaalis na. Umalis po sila, natulog po sila sa isang lugar.
Pero pwede niyo naman pong i-check yung pinagtulungan, tinulugan nila kung may kasama sila talagang lalaki.
Nako, hindi po.
Ah, hindi na po tayo pupunta doon ano. Ah, ito na lang ano, Joseph. Sa tingin mo ba doon sa mga lahat ng mga pagdududa mo, lahat ng akusasyon mo, maayos pa natin ito?
Sa, ako sir, sa tagal na sir, ilang beses na ginawa niyan. Ayoko talaga ilapit ako kaso nga lang po nadadamay na yung mga anak ko. Lagi nakikipagkita sir kasama ang anak ko.
Okay. Sa madalit sabi, gusto mo nang makipaghiwalay sa asawa mo.
Yun naman po ang gusto niyo.
Ah, siya may kagustuhan din. Kasi hindi natin makakausap yung asawa mo eh.
Opo. Kasi hindi, hindi, hindi na po mapagsabihan sir eh. Kahit nga po sila sir, marami akong patunay. Kahit po si mama yan, si yung binang ko, at saka yung bayaw ko, gusto na nilang ipakulong yung anak nila kasi hindi na nila mapagsabihan sir. May record po ako dito, may chat po sila sa akin na ganun.
Ma'am Merly, ano po ba yung rason daw po ni ah, Isel? Bakit daw po niya nagawa ito sa mister po niya?
Kasi po, two years, two years old pa lang po yung bata. Ayaw na niya po sa asawa, sa Joseph niyan kasi nga po namimilit pag naki, gusto makis.
Okay.
Tapos paglasing, pinipilit po siya, nasasaktan po siya.
Okay. Ah, mhm.
Tapos po ma'am, yung sagal nga po, yung alak, yung, yung ano, tapos ang, sa totoo lang po, ang binibigay niya lang sa asawa niya is two hundred a day lang po.
Yes po.
Tumaas pa nga po yung three hundred a day na nga po ang binibigay niya sa kanyang asawa every day. To think na, to think po na pinag, lamamalaki niya po sa mga barkada niya, kumikita siya two thousand, one thousand, five, one five, pero yun lang po ibinibigay niya sa
Ma'am, Ma'am Shari,
Okay.
asawa niya.
Sir Joseph, may gusto...
Partida po yun, mama, wala pa po silang binabayarang bahay.
okay, okay Ma'am, Ma'am Shari, Ma'am, Ma'am Shari, papaliwanag ko po ah, two hundred, three hundred, ma'am, pang merienda lang po nila yung hinihingi niya.
Nasa
Kasi tuwing gabi po, pag uuwi ko, kung magkano po yung kinita ko, binibigay ko po sa asawa ko yan. Nasa ilalim ng unan niya po yan.
May, may bisyo po ba kayo, Sir Joseph?
Ngayon, bago po ako umalis ng tang...
Meron po kayong bisyo?
Pa?
May bisyo po?
Nung ano, last, last two years po, aminado po ako, nagsusugal po ako. Alam po nila yan. Pero natanggal ko na po yan kasi okay na po kami yan twenty twenty-four eh. Bali twenty twenty-four nga po, kumuha po ako ng washing, may mga hulugan po kami ng T V, hati-hati po kami din lahat sa bahay.
Na- nananakit po kayo, sir. Nananakit po kayo.
Eh, hindi po, ayun lang po yung first time ko na po yan, kahit magpalay detector po, hindi ko po pinagbuhatan ng kamay ang asawa ko. Aminado po ako dyan, yung nagawa ko nung nakita ko sila sa Biason.
Attorney Dan. S- Okay.
Bugso ng damdamin ko yun.
Okay.
Joseph, ano na ang gusto mo?
Ang gusto ko po talaga, sir, kasi patuloy po, pa, nakikipagkita siya din sa lalaki, kasama po yung mga anak ko. Gusto ko makuha yung poder ng anak ko kasi ako naman po nagsusuporta, wala naman po trabaho yung asawa ko eh.
Okay. Alam mo, Joseph, kasal kayo, di ba? Kasal kayo?
Yes po, sir. Yes po.
Okay. Yan ang problema natin ngayon. Yung kasal ninyo, hindi naman natin pwedeng ipawalang bahala yan dahil uh, kailangan dumaan kayo sa proseso.
Eh, ang
Kailangan natin dumaan muna sa annulment.
Opo, sir.
Di ba?
Ngayon, isa pa, ang concern din natin dyan yung anak ninyo. Kasi nakikita ko na sa iyo na hindi na kayo magkakasundo eh. Siguro, ang una natin ano, i- i-konsulta namin kayo o ibigay namin kayo o i-refer namin kayo doon sa sa Social Services Department ng Muntinlupa. Kasi baka sakali sila makapagbigay ng payo sa inyo kung paano nyo muna maiaayos ito. Tapos magkakaroon po sila ng assessment, magkakaroon po sila ng report at uh, sila po ang magdidetermina kung alin po ang magandang uh, patutunguhan ninyo. Kung sabi nila na wala na talagang mangyayari, at least doon maayos pagdating sa pinansyal, sa kustodiya ng mga bata.
Ma'am Merly, ganito lang po yan eh.
Yes po.
Kahit po yung asawa po, yung si Sir Joseph po ay may pagkukulang, let's say siguro po, di ba ba? Ang ibig sabihin lang namin dito, Ma'am Merly, hindi po kasi yung lisensya, no? Ah, para po manloko siya or manlalaki yung anak po ninyo.
Hindi po siya ng lalaki, ma'am. Na, naanuhan lang siya kasi pinuprovoke niya yung anak ko.
Opo.
Ma- shota mo na yan, shota mo na yan, shota mo na yan. I- Pini-insist niya, shota niya yung isa.
At saka ma'am, sinasama pa po, sinasama pa po yung mga bata.
Eh di tinuloy niya. Hindi po, kasama po ako nung nakipagkita. Kasi nga po, ginugulo niya yung anak ko sa bahay. So tina- sinama ko po yung anak ko sa trabaho ko para maprotektahan ko yung anak ko.
Okay.
Hindi lang po sila. Magkakasama po kami noon.
Ma'am, magandang hapon po.
Ah, Ma'am, yes, attorney.
Opo.
Attorney, galing na po sila dito.
Natin ang pa- Ano po ang findings ninyo?
Nagharap na po sila. Nagkaroon po sila ng ah, kasunduan na humihingi na lang po si Grace ng ah, support. Kasi bago po nangyari ito, nanggulo po si Joseph doon sa bahay, pumunta. Yun ang sabi niya. Una po, ah, ang ah, reklamo po ni Joseph is custody ng mga bata kasi ah, sinasabihan niya ni itong si Grace na may lalaki po. Ngayon, kasal po sila. Sabi ko sa kanya, karapatan mo yan kung meron kang ebidensya. Ang pinuproof niyang ebidensya, yung kamag-anak ng lalaki. Na yun ang parang nagpo, ah, nag-aano sa kanya, nag-i-insist na nagkikita sa motel na kasama yung bata. Ayun po, pinagharap ko sila na pag-ayos ko po, ang naging resulta po doon ay ah, visiting rights po siya kasi ang ah, ah, si Grace po ay ah, napapaloob sa kaso ng V A U C I, ng emotional, physical, and psychological siya.
Nang
Kasi that time, nakwento ni Grace na nagkasakit po siya from Bicol, dinala siya ni Joseph, and then iniwanan siya doon. Ah, nagkasakit po siya doon, humingi siya ng tulong sa nanay para makauwi siya dito sa Putatan. That time po noon, sinabi ni Grace na si Joseph ay lulun sa online gambling. Ang binibigay lang sa kanya is three hundred pesos. Doon ko po na pag-alaman nung nagkaharap na sila, Ito pa lang si Grace ay ah, biktima rin po ng B A U C. Kaya lang, hindi ko na po inisyuhan ng B P O nung twenty-nine kasi po, nagkasundo naman po sila dito na ayaw ni Grace na lumapit siya sa bahay hanggang pinto lang at ang, ang harap lang ang nanay. At nagkasundo rin po na pwede niyang mahiram ang bata na kasama yung nanay o magkikita sila sa labas para magbanding pero kasama ang nanay. Ayaw ni Grace na ipasama yung mga bata kasi that time na ipahiram na po itong bata, ang nagsumbong po yung two and five years old na ilalayo ni Joseph yung bata at dadalhin sa Bicol. Kaya ang ginawa nitong ah, kanyang ah, asawa, hindi na po ipinasama.
Okay. Ah, sasamahan na lang po namin sila sa tanggapan po ninyo dyan po sa Putatan and ah, doon na din po sa S S D D para po makapag-usap po yung ah, mag-asawa po.
Ah,
Tatawagan po namin kayo para po ma-schedule po natin.
sige po, sige po.
Opo. Sir Joseph, sasamahan po namin kayo sa S S D D, sa V A U C po, para po makapag-usap po kayo para po dun sa relasyon po ninyo, gayon din po para dun sa bata. Huwag niyo pong ibababa yung linya. Kakausapin po namin kayo doon.